Sinasabi sa Aklat ng Kawikaan seventeen thirteen sa Old Testament na kapag kasamaan ang iginanti mo sa kabutihang ginawa sa iyo, palaging may masamang mangyayari sa sambahayan mo. Maraming mga taong mabubuti, mapagparaya, ginagawa ng kalokohan ng mga taong halang ang kaluluwa o hindi pa nagsusuko ng buhay nila sa Diyos. Marami rin naman nagsasabi o nakikitang gumagawa ng mga ritual ng paglilingkod sa Diyos. Pero ang kanilang mga gawain sa kanilang mga kapwa ay pawang masasama o sa pamahalaan o sa paglilingkod sa bayan, sa kasamahan sa eskwelahan, sa pinagtatrabahuhan, sa kapamilya na may ginagawang kabutihan, ginagantihan nila ng masasama. Yan ang itinuturo ko rin sa aking mga anak na huwag gagawin. Yan ay nakakatakot na bagay dahil aanihin natin sigurado, panigurado ang kasamaang ginagawa natin sa ating kapwa. Hindi sila ang natatalo, kundi tayo. Sabi ni Kristo, hindi man dito sa mundong ito ang kanilang patutunguhan ay impyerno. At walang puwang ang mga ganyang tao. Ha? Sa langit, utang man yan na hindi mo binayaran o tinatalikuran na hindi mo itinutuwid, iyan man ay may ginawa kang masama sa ginawa sa iyong kabutihan ng tao. Niloko mo siya sa pagtitiwalang ibinigay sa inyo o sa iyo, siniraan mo siya, ah, may aanihin ka. Very simple lamang ang aral ng Panginoon, ng Diyos at ni Kristo at ng kanyang mga alagad tungkol sa kung ano ang kabutihan at ang kasamaan na kapag tayo nagsamantala sa ating kapwa, tinarantado natin sila, binaliktad natin sila, kasalanan yung ating ginawa. At ang kasalanan ay kasalanan. At huwag mo nang bigyan ng dahilan na kaya mo ginawa ang kasalanan ay ganito. Maintindihan ng Diyos, maintindihan nila. Hindi. Ang sinabi ng Panginoon ay total na pagtalikod sa kasalanan. Gagawa na tayo ng kabutihan, gagawa na tayo ng pagtutuwid sa kamalian. Pag-aaralan na nating lumago, pag-aaralan nating hindi na magawa muli ang mga ginagawang kasalanan. Kaya ang tunay na pagsunod sa Panginoon Jesus, ang tunay na pagsunod sa Diyos, ay pagtalikod na sa kasalanan na pinatatalikuran niya. Hindi na para muli pang balikan at ulit-ulitin. Magkamali pa man tayo ng isa o dalawa, talagang diring-diri tayo at ayaw na natin gawin at lagi itong nasa isip natin at nasa puso natin at tayo nakukonsensya. Pero kung kahit ikaw ay nakukonsensya sa iyong ginagawa, wala ka namang ginagawang pagbabago o pagtutuwid. Hindi ka pa handang sumunod sa Diyos. Nakakatakot yan. Hindi tayo magiging banal sa harap ng Diyos kung inaasahan lang natin ang kabanalan ng Diyos na ibinigay sa atin nung tayo nagsuko ng buhay, pero baka wala pa nga tayong kabanalan na ibinigay ng Diyos. Dahil hindi pa pala genuine yung pagsusuko natin ng buhay sa Kanya at paghahangad nating talikuran na itong maduming kasalanang pinatatalikuran sa atin.
Nakalulungkot.
Maraming bungang masama na parang hindi katanggap-tanggap na dilubyo ang nangyayari sa buhay ng isang tao. Na pag sinuri mo, ha, base sa aral ni Kristo, yan ay bunga na pala ng ating mga ginawang kasalanan. Si David, ang pagkamatay ng kanyang anak sa katigasan ng ulo ni Haring David. Ha, pakikiapid, pagpatay kay Urias na asawa ng kinabit niya.
Ganon din ang ginawa ng kanyang anak na si Haring Solomon, naganid din sa laman.
Nahati ang kaharian niya.
Nagalit din ng Diyos sa kanya. Maraming mga tao na
alam naman nila ang ayaw ng Diyos.
Kaya ano pang maling nagawa ng kanilang kapwa o kapamilya.
Alam naman nila, pero ayaw pa rin sumunod. Eh, hindi naman pwedeng sabihin, eh Diyos, kaya ko ito ginawa kasi ganito
ang kanilang ginawa sa akin.
Kaya ako pinatay kasi inaway ako. Ako nagnakaw kasi kailangan ng
anak ko. May bunga ho yan, hindi pwedeng wala.
Kung tayo nasa mga gawain na hindi itinuturo ang tungkol sa paglayo sa kasalanan, pagpapalago o walang pagpapalago, ay talagang walang lalago, walang makakalampas sa ganyang uri ng simpleng pagsubok lamang. Patuloy sa kasamaan, panglalansi, panloloko, pagnanakaw. Sabi ni Kristo, walang puwang sa langit yan. Dahil ang tunay na na kay Kristo ay lumalayo na sa kasalanan, hindi nagpapatuloy sa kasalanan. Eh, pananaw ng ibang tao, eh, nagpapatuloy ako sa kasalanan pero na kay Kristo ko, hindi naman napatutunayan ng ating mga mabubuting gawa.
Ang tunay na kaligtasan,
pagsuko ng buhay, pagkilala kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, ay dapat kakitaan ng pagpapatuloy sa katuwiran, kabanalan, paglayo sa kasalanan. Meron ka ba niyan?
Baka wala pa.
Hindi mo pa kasi sinusuko ang buong buhay mo. Ikaw pa rin ang naghahari sa iyong sarili.
Mayroon din namang mga
taong mabubuti, matutuwid, pero sinubok din sila ng Diyos. Hindi ho sila gumagawa ng masama tulad nila Job Pero dumaan lamang sila sa pagsubok ng kawalan ang mga anak, ang hanap buhay, dilubyo sa negosyo.
at Jose. nagkaroon ng
Hindi naman dahil sila ay nagkakasala o may ginagawa ng masama. Kung may dumating man sa iyo na pagsubok, ay pagsubok iyon at kinuha niya yung mga bagay sa buhay mo. Mahalaga, ligtas ka. Ang iyong kaluluwa. Meron namang mga ibang tao na libangan na, habit na, buhay na niya ang paggawa ng kasalanan at hindi niya tinutuwid.
Patuloy na
ginagawa ang ayaw ng Diyos. Oh, yan yung may bunga.
May parusa. May
mga nagkikristyano kuno.
Masasama at hindi pa naparurusahan. Darating ang araw, magbubunga yan.
Marirealize mo, pag di mo pa na-realize kung saan ka nagkamali at mayroon pang darating
di mo tinutuwid, na masasamang mangyayari.